Isang positibong hakbang para sa China ang ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos na paglilinaw pagdating sa posisyon ng Pilipinas sa Taiwan at sa One China Policy. Matatandaang inalmahan ng Beijing ang naging pagbati ni Pangulong Marcos kay Taiwan President-elect Lai Ching-te. Pero sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo na common courtesy lamang ang kanyang ginawa at nananatili pa rin ang One China Policy ng bansa. Ibig sabihin, para sa Pilipinas, parte pa rin ang Taiwan ng China.
President Marcos reiterating One China policy and emphasizing that Taiwan is a province of China and the Philippines is not endorsing Taiwan independence.
Pero para sa Taipei, malinaw na pinipressure ng China ang Pilipinas para maliitin ang naganap na halalan. Samantala, hindi naman direktang sinagot ng Chinese ambassador ang naganap na panghaharas ng Chinese Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda sa Scarborough Shoal. Pero iginiit ng Chinese envoy na dapat alalahanin ng Pilipinas ang kasunduan na papahupain ng dalawang bansa ang tensyon sa West Philippine Sea.
We expect that both sides will meet in halfway to handle the differences in a proper manner to de-escalate the tension.
Nitong Martes, kinundena naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang patuloy na harassment sa West Philippine Sea. Iginiit niya na palalakasin din ng bansa ang kooperasyon sa iba pang mga kaalyadong bansa.
We will increase the tempo of our activities with allies and other major partners, not only in the West Philippine Sea. We will exercise these partnerships to the full, and it is within our unquestionable right to do so.
Pero hirit ng Chinese ambassador,
We need to follow the guidance of the president instead of any officials.
Umabot na sa 71 diplomatic protest ang inihain ng Pilipinas laban sa China sa ilalim ng Marcos administration. Apat dito ang inihain ngayong taon dahil sa iba't ibang mga insidente sa West Philippine Sea. Tristan Nodalo, CNN Philippines.